Pilay mo edad, tay? Pilay mo edad?
Ciento tres.
Siyento tres?
Ang naihap lang.
Nya giano ra niya saka to ganina, nabiyaan pa ko niya?
Dili, dili, ang naihap lang sa niya nga edad.
Ha?
Ang naihap lang. Wa siguro na nasa mga one twenty.
Pila?
one twenty.
Estimate lang na niya.
Estimate na lang. Sa una, wala may, wala may kalendaryo.
Ay, Oo, kanahibal maayo.
Sa iyahang naibalaan, siyento tres.
one tres pero one twenty na.
Nana sa mga siyento beinte. Niya nabiyaan pa ko niya ganina dito pagsaka sa
Kaya mga pagumangko na mga anak nang huwag pa kaya mga matay.
Mao?
Yang naigsuon, wa na. Isa na lang nabili.
Grabe, siyento tres ba? Sa iyang estimate lang ni.
Ang naihap lang.
Grabe ba? No, murag wa gid siya nabungol o unsa ba iyang gikuan?
Lagi kay okay amo
Kasagara biya mga edad biya mabungol na biya og ginana nga mga edad.
apuhan naman namo.
Ha?
Apuhan.
Oh. Grabe nga edad ba? Purya buyag kayo.
Unya duha na lang ni sila karon magsuon nabili.
Ana pa giigsuon niya isa.
O isa.
Nalantat.
Nasa lantad sa Balingasag.
Pero ang iyang anak sa pila, ang anak mo tay pila lang nabilin.
Tuto, bukang.
Si Kuan.
Gibiyaan pa ko niya ginina dito pagkuan gi.
Na, pila na kabuk anak? Pila na kabuk bata niya nabilin?
Grabe.
Bata niya ba? Anak niya?
Buyag kaayo mga idol.
Unsa sikreto?
Tanawa karon no, maayo pa kaayo mo kuan.
Kaon mas
Kamagwangan niya, wa na.
Ah, lagi kay sekreto ba? Di may tugan.
Mga sekreto nimo tay, gawas anang imong ang edad karon guys.
Lagi kay sekreto ba?
Oh.
Wa may akong sikreto, ang akong sikreto pag-ampo lang sa Ginoo.
Si kana itong laki.
Pag-ampo sa Ginoo, the best kaayo.
Kay abi ninyo, kita ang tanan nga tao kita gumikan sa Ginoo.
Oh, lagi.
Nagpasabot nga ikaliki ang Ginoo kay naa ang imong kabuhi.
Hmm, how about pod sa mga pagkaon nimo tay, naa ba kay gi kuan nimo nga mga pagkaon na wala?
Ang pagkaon ni noon, ang pinaagi sa sa ngay pugahan niya kung inom. Basta ngalan mo di ko inom.
Moinom ka dili?
Dili.
Ah, dili ka moinom?
Dili ako mainom sa ubok, sa pukahan.
Baka oh, hugahan moinom ka.
Tungog man ako, butang man sa tungog. Dili.
Ah, kana lang tubig ana. Tubig lang, grabe no.
Gabi kita situk situk.
Mga soft drinks tay.
Inom ko.
Inom ka.
Ito ka lang ko sa pagkapusan. Jesus, Ginoo ko. Pinasilay nga sa labi nga akong
Ako halak na pikas mata pero siya.
Grabe be. Nabiyaan pa ko niya dito sa ubos.
No!
Nagtabo man mi dito.
Lupigan ka nagbitay.
Ino sir, unsa may imong ikatambag aron sa
Akong gikipitan man
Kuan ba ni singko sa ka pangkong
mga tawo aron moabot og
Gani.
gani.
Na, lo abi mo.
Kana mga karne-karne tay, kakaon ka tay karne ano.
Akaw ko sarne.
Da.
Bisan unsa ano, good sa nang
Oh, bisa ko.
Way sugkod-sugkod lugar sa taas.
dilag. Wala kay pili sa mga pagkaon.
Ang kuan lang, ang inom lang gid.
Inom lang gyud.
Ah, gibawal lang.
Ang kuan lagi nga pabog mo ako lagi man sa tungog.
So advice nimo sa mga palahubog tay, unsa may mga kanang mga palainom tay?
Ay, ko sabi ko, sabi ninyo, Why na ko ah, pero abi ko mamatay ko na labi ng Tanduay.
Mga palainom, tama na na sa kwan. Oh.
Sunog man ka.
Ah.
Oh.
So moinom gamay tilaw ana pwede ra siguro pero di gyud nga palabi gyud.
Adi di ko palabi sa ako.
Sabi na ko,
Mm.
Kay
pagmangkong ka lang.
Pero sa una tay katong mga edad pa nimo nga mga otsinta, gainom ba ka unsa ba? Naka naka-try ba kag inom o wala gyud?
dili wa gyud.
Wala gyud ka makasulay og inom?
Wa gyud. Kay ako man kanila ako mga kauban ako mga hubog magsinumbagay ko doon tan ay kini kahubog ta sinumbagay ang mga amigo.
Para ba ko ra?
Oh, kay init man ilahang ulo.
Oh.
Oo.
Wa gyud ko na.
So sa paggikan nimo pagkatawo, wa gyud ka motilaw og mga ilimnon?
Wa gyud.
Wala gyud.
Ako man kontrol daan kay ako man na himbaw ano nga dautan pakainom kay ang pangaway di <laughs> Wa gyud ko na.
So wala gyud ka motilaw. So estimate nimo ang imuhang edad karon twi ah, one hundred three.
Oh.
Pero matod pa ni sir mga hundred, one hundred twenty.
Ang, ang naihap lang. Oh, one hundred twenty, one hundred ten.
Oh.
Ang naihap lang niya, nga edad.
Sana ihap lang nimo tay.
Wala may rehistro sa una.
Walay rehistro sa una.
Why sulit?
So kanang one hundred three nimo tay, narehistro na ka?
Narehistro na ko.
Narehistro na ka?
Oh, na-rehistro na.
Na na-registered na gid ka?
Okay, mo man ang akong kapgo.
Oh, CAFGU man siya.
Oh.
Kaya siya gubat na akong yabi ah. Daghang pagid ako.
CAFGU ka sa una tay, CAFGU?
Oh.
Mo ba?
Na.
Oh, kani.
Maas na ko, di na ko kaya sa pagpresyon kasi nang ang mga gabi ang buntag ang lakaw.
Pero gibiyaan-biyaan pa man ko nimo dadto sa ubos nga pangpang man kaayo to. Tagaan unta takag partida magpaulahi ko. Ni ko maglayo man ana maglayo ing ko lakagon ko nimo mabiyaan kay ko. Gisugod-sukuran mo ko ngadto iyahang kuan.
Good.
Oh.
Mo na iyang kapangyarihan.
Di man mo pahulay man, magtuloy-tuloy man, hinay-hinay pero tuloy-tuloy ba. So imong ika-advise sa mga manginginom tay, ay lag palabi. Dili lang palabi tay kana manginom ba.
Dito,
Oh, dili lang palabi gyud. Kay wa man gyud ka nitilaw og ilimnon ba.
Ito naman na dining ato sa bukid.
ah, ako wag yun.
Ito una nga.
Ako, ako gina sa ako ng Kung na inom, pag inom ako, di.
Magkuan man dito sa basa.
Painom lang. Kung kanang moinom, eh, ginagmay ay palabi.
Oh, hindi ko inuna ko sa uban nga palabi. O kaya awa, tagay-tagay di.
Tay, natawhan nimo tay, asa man ka natawo tay?
Dili na nila.
Diri gyud ka mismo sa kuan kaning Samay.
Dili ko na tao dani. Samay, oh. Kay kana ang samay, simintilyo ko na nato sa una, tabok na raan ang barangay.
Samay bal.
Di ako naka-eskwela sa kutob sa grade three.
Gre- asa ra man nimo nahuman tay?
Ha?
Nahuman nimo og eskwela, naka-eskwela ba ka wala?
Ako ko sa grade three, diya na ako.
Grade three?
Oh, grade three ako, pero makasulat man ko makabasa.
Hmm, grabe kadugay na kaayo no, grade three nakuha pa.
<laughs>
Sir, excuse me, salamat.